Sabi po ako ng totoo, sila po ang may hawak siguro ng ID niyan. Hindi po ako.
Kaya nga Paano nagkaroon ng kopya ang casino ng Marvin de Guzman kung hindi mo presenta sa kanila?
Wala po akong nahawakan na ganun. Actually, Your Honor, ang alam ko po, natatandaan ko dyan. Dahil gusto nilang maglaro kami, sila gagawa ng paraan para mabigyan kami ng membership eh. Wala po kami kinalaman dyan kung paano kami nagkaroon ng ID dyan. Sa totoo lang, Your Honor.
So ibig sabihin, yung casino, lalapitan ka para pasugalin ka at bibigyan ka ng fake ID?
Ganun na nga po, Your Honor.
So pag pinatawag namin yung casino, kaya mong panindigan yon. Bakit ka lalapitan ng mga casino? Ba't ka lalapitan ng casino? Okay, mag-name ka ng casino. Anong casino pinupunta mo?
Paninindigan ko po yung casino.
Anong name ng casino? Sige, magbanggit ka.
Sa Soler po.
Okay, oh, so ibig mo, sino sa Soler ang lumapit sa iyo para sabihin, "Oy, Mr. Hernandez, magsugal ka, kaming bahala, bigyan ka namin ng fake ID para hindi ka matrace sapagkat bawal dito ang government official"? Sino doon?
Hindi ko po maalala ang pangalan niya, pero hindi, totoo po, Your Honor, pero alam ko po, ano siya, parang yung mga business,
Sino? Imposible hindi mo maalala. Kasi kung talaga nagsabi ng totoo, patatawag namin yung Soler na nag-iimbita ng mga government official magsugal na bawal naman alam nila at bibigyan pa ng fake ID. Banggitin mo yung pangalan.
Hindi ko po alam yung pangalan niya, pero pagka nakita ko po siya, maalala ko po siya, Your Honor.
Senator Raffy, Yung Mike Archibald, does it ring a bell?
Yun po. Apo.
Alam mo tunay niyang pangalan?
Hindi po, Your Honor.
Yun ang nag-asikaso ng lahat ng ID niyo, di ba?
O, parang yun, parang nga po, gaya po ng sabi ko po.
Si Archibald Torregosa, di ba? Na-meet mo siya?
Makikita ko po, matatandaan ko po siya pag nakita ko po.
Yun, Senator Raffy, that answers your question.
Opo.
May nag-asikaso ng kanila.
Opo, yan po, Your Honor.
Mike Archibald, ang tunay na pangalan is Archibald Torregosa, right?
Opo, Your Honor.
Thank you, Senator Raffy.
Kaya nga, Mr. Chair, imbitahan natin yung Mike Archibald. Dahil kung totoo ang sinasabi niya, aba, bakit pa ipagbabawal ng ating gobyerno ang mga government official magsugal sa mga kasino? Eh kung meron palang mga tao sa kasino na nag-iimbita sa mga corrupt na government officials, tinuturuan na maging corrupt.